Hello guys, magluluto ako ng ano, yung pata ng baka. Isisigang ko to. Ulam ng ano, tanghalian. Papakuluan ko muna ng dalawang beses bago ko ano, papalambutin. Ulam ko ng tanghalian tapos babaunin ko doon sa trabaho. Ayan na guys, nakasalang na. Papakuluan ko siya ng dalawang beses tapos ano, itatapon ko yung ano, sabaw. Tapos pakuluan ko uli ng pangatlo doon na. Tuloy-tuloy na, lalagyan ko na siya ng ano, sibuyas. Mga rekado, may tanglad ako. Tapos, ayun, luya. Palambutin ko siya ng mga forty minutes. Babalikan natin siya mamaya-maya lang.
Hello guys. Maggagayat ako ng ano, panggisa ko doon sa nilaga kong pata ng baboy. Ano? Baka pala. Yung, alam mo yung paa ng baka. Isisigang ko siya para ano, masarap pag medyo maasim-asim ba. Diba? Kasi ilang minuto na lang, ten minutes na lang, lalambot na yon. Pinalambot ko muna siya eh, para madali na lang. Hiwa-hiwa lang. Tapos ano, mag-ano rin ako ng sibuyas. Magayat ng sibuyas. Matalim yung aray ko. Matalim yung kutsilyo. Nakaka-agay! Nakakatakot. Ang tulis naman kahit ito dito sa ano, sa dulo na susundot yung ano ko, palad ko. Ganito lang ang buhay. Kasi matagal-tagal nang hindi ako nakahigop ng sabaw. Gusto kong ano, Mag-ulam ng may sabaw. Ay, maanghang ang ano ng sibuyas. Ganyan ko lang yan. Hindi ko na liliitan ko konti. Aba, ang anghang ng sibuyas. Uy. Ganyan lang yan. Tapos bawang para naman sumarap ba. Oh. Ay, hindi ko maano-ano, pisat kasi maano ang lamesa, malambot. Plastic lang to eh. Aba, nakakaluha ba ng mata? Ah, naluluha ang mata ko ah. Yan. Yung niluto ko na yan, yung isang hita ng baka. Ano, isang linggong ulam na yan. Diba? Hala, tulo na luha ko ah. Pero bibigyan ko naman yung kapitbahay ko, kaibigan ko. Kami lang naman dalawa dito magkapitbahay. So, bibigayan kami ng ulam. Papakita ko sa inyo pag naggisa na ako, guys. Ayan na. Antayin ko na lang na ano, mag uh, lambot yung inano ko. Pinalambot ko. Pini, nilagay ko man siya sa ano, pressure cooker. Ayan na guys. Igigisa ko na yung aking ano, uh, ox, ox leg. Kunting ano lang, mantika lang kasi mataba na to eh. Ayan siya. Ito yun oh. Lambot na. Ayan oh. Oh. Tinimplahan ko na rin to ng konti eh. Para ano, may lasa na rin siya. Kahit igigisa ko pa. Ilagay ko na yung ano, bawang.
Pumula-pula na. Sunod ko na yung ano, sibuyas. Ayan. Ayan. Sunod ko na ang kamatis. Gisa-gisa lang natin tong konti. Tapos ilalagay na natin ng ano, ilalagay ko na yung ox leg mamaya-maya. Ayan na guys. Pwede nating ilagay na yung ano, yung hita ng baka. Konti lang naman to, yung isang hita lang. Hindi naman siya kalakihan din. Tama lang. Tsaka, ipi-freezer ko yung iba nito para dating ko sa trabaho, kung gusto kong kumain, tatanggalin ko lang siya sa freezer. Ayan na.
Init din ng ano. Ayan guys. Timplahan ko lang siya ng ano, pamintang durog. Dadagdagan ko na lang ng asin mamaya kasi binig, nung nilaga ko, nilagyan ko siya ng beef cubes. Ayan. Maya-maya ilagay ko na yung sabaw nito. Ilalagay ko na guys yung sabaw niya, yung pinaglagaan. Tapos eh, agay, tatakpan natin. Maya-maya lagyan, lagyan ko na siya ng uh, sinigang na sampalok at saka gulay. Hindi ako naglagay ng maraming gulay guys. Ganyan lang siya, kukunti lang lalagay ko. Ayan na guys, okay na siya. Ilagay ko na yung gulay at saka ano, sitaw. Ano, sili. Ano lang yan. Beans yung nilagay ko. Green beans. Tapos mamaya-maya, ano, ilagay ko na yung sinigang mix. Ayan. Ilagay ko na sinigang mix. Ayan na guys, luto na siya. Mamaya-maya kakain na ako. Mag, ano muna ako ng tosino. Magluluto. Titikman ko yung tosino galing Pinas.
Yan na, si tosino. Papakuluan ko ito ng tubig. Lagyan ko siyang kunting tubig. Tapos, pag natuyo yung tubig, saka ko lang siya igisa-gisa. Ayan. Yan na guys, nakasalang na. Hmm. Paanuhin ko yung ano niyan tubig. Paiigahin ko. Ayan na guys, luto na ang ating tosino. Papupulahin ko lang itong konti. Kakain na ng tanghalian. Ayan na guys, ang finished product. Ayan na yung tosino. Ayan yung sinigang na ox legs. O, kanin. Ang dami kong kanin ah. Sige na guys, kain na tayo. Ciao!